Ikaw ha? Mas gusto mo, hindi ka.
Yup ka?
Aray, pwede ba? Huwag kang umasang perfect wife ka. Eh, hindi mo nga naaasikaso yung asawa mo eh.
Huwag na nga kayong mag-away. Nakakahiya sa mga kapitbahay natin eh.
Anong tama na? Anong nakakahiya? Eh, hindi nga kayo nahiyang magkandian dito pa mismo sa pamamahay ko!
Eh,
Napakahahayop nyo!
Aba, aba! Nagmamalinis!
Okay, start tayo ah. Okay, 1, 2, 3, pose. Yun, no? Isa pa. 1, 2, 3, pose. Yun. Ganda. Ang perfect.
Mukhang nag-e-enjoy ka naman, kuya, sa mga shots mo sa akin. Or should I say, baka tinitigasan ka na habang pinipicture mo ko.
Uy, Eliza, tigil-tigilan mo ako ah. Alam ko na yung balak mo.
Alam mo naman pala eh, bakit di mo pa ako pagbigyan? Alam mo kuya, simula nang dumito ako sa inyo ni ate, araw-araw kitang gustong makita. Mahawakan.
Pwede ba, Eliza? Sinabi nang tigilan mo ako, di ba? Pag ang ate mo biglang pumasok at nahuling ganyan ka sa akin, yari tayo dun.
Ikaw naman, masyado kang nervyoso. Titigil lang ako kapag pinagbigyan mo ako. Quickie lang.
Eliza! Anong ginagawa mo? Bakit ganyan ang suot mo? At sa harapan pa talaga ng Kuya Christoph mo?
Ate, nagpapatulong kasi ako kay Kuya Christoph eh, sa photoshoot for my TBON Extended application. Kaya ganito yung suot ko.
I see. Nga pala, may inihanda akong food sa labas.
Ayun, babe, saktong-sakto kasi gutom na din ako eh. Ano, tara kain na tayo?
Teka kuya, di pa naman tayo tapos, di ba?
<laughs> Hindi pa ba? Mga ilang shots pa ba yung kailangan?
Mga one shot. Quickie lang tayo.
Sige, tapusin niyo na muna yung quickie shot niyo, babe. And let me know pag tapos na kayo para maihanda ko na yung food sa labas.
Sige, babe, sige, babe. Sunod kami.
So, pumayag ka na talagang mag-quickie tayo. Ikaw ha, mas gusto mo, pinipilit ka.
Pasalamat ka, nadadali mo ako sa mga paganyan-ganyan mo. Pinapainit mo talaga yung ulo ko eh. Eh, ang tagal ko na nga din kasing hindi pinagbibigyan ng ate mo.
Alam mo, tama na nga yan. Kaninang-kanina pa akong sabik na sabik sa'yo.
Teka, si ate mo.
Hindi pa ba kayo tapos?
<laughs> Ano, ang init eh, babe. Tapos na kami, babe. Sa katunayan nga eh, nag-aayos na lang si Eliza. Oo, nag-aayos na lang siya.
Ganun ba?
Ah, oo ate. Si Kuya Christoph kasi parang hindi sanay sa quickie shoots. Pero okay na. Buti na lang nairaos namin.
Tara na, magmerienda na tayo.
Sige, babe. Tara, tara.
Oh, tama-tama pala yung labas ko.
Oh, gising ka na pala.
Oo. Matutulog pa sana ako. Kaso, sobrang init. Kaya, naliligo ako. Gusto mo, samahan mo ako?
Tumigil ka nga dyan. Alam mo, nandiyan lang sa kwarto yung ate mo eh.
Ikaw naman, masyado kang kadyoso. Hindi mo malalaman, samahan mo na ako. Ako bahala.
Ang kapal ng mukha mong malandi ka.
Aray ko!
Talagang asawa ko pa ang lalandin mo?
Ano ba ate?
Malandi kang hayop ka?
Aray, pwede ba? Huwag kang umastang perfect wife ka. Eh, hindi mo nga naaasikaso yung asawa mo eh.
Teka, pwede ba tumigil na kayo? Huwag na nga kayong mag-away. Nakakahiya sa mga kapitbahay natin eh.
Anong tama na? Anong nakakahiya? Eh, hindi nga kayo nahiyang magkandian dito pa mismo sa pamamahay ko!
Babe.
Napakahayop nyo!
Aba, aba, nagmamalinis. Huwag ka nga asyumera dyan. Hindi mo nga nabibigay ang pangangailangan niya. Kasi puro ka trabaho. Mismong sarili mo, hindi mo na naaasikaso.
Napakakapal ng pagmumukha mo! Baka nakakalimutan mo, ate mo ko. Pinatira, pinalamon at binihisan kita. Tapos gagaguhin mo lang ako? Napakahayop mo!
Ah, ganon. Sumbatan.
Alam nyo, kayong dalawa, lumayas na lang kayo dito! Dahil baka magdilim pa ang paningin ko, mapatay ko pa kayo pareho!
Babe, teka. Bahay naman natin to, di ba? Hindi lang naman sa'yo to, di ba?
Bahay ko! Lupa ko! At lahat ng gamit dito sa akin! Dahil wala ka naman talagang ambag eh! Lahat ng kinikita mo, sa'yo lang napupunta!
Pero ate, patawarin mo ako. Pinagsisisihan ko na yung ginawa ko.
Babe.
Lumayas kayong dalawa dito sa pamamahay ko! Layas!
Babe. Aray! <laughs> Kapalakas yan ah. Kaya po, <laughs> i-follow niyo po ang TBON Philippines, TBON Philippines Extended at Cinematic Laguna by TBON.
Diba, next? And Cinematic Laguna.
Ayan guys. Follow na.
<laughs>
Okay.
Wait lang po, direct. Ay, may kumato ka naman para alam namin.
Wala, diretso nga ako papasok. Bakit ba ano? Director ka ba? <laughs> Naka-rolling ba yan?
Patunogin mo lang. Patunogin mo lang.
Ready?
Lumagabag ka lang ng balot.
Oo, tama.
3, 2, 1, action!
Ah, ate, kasi nagpapatulong ako kay Kuya Kristo.
Anong Kuya Ron?
Kasi tinan mo, direct ginaganon-ganon na ako.
Mali talaga yung ano mo, kaya ako tumalon.
Natatawa ako direct, oh.
Umpisa pa lang.
<laughs> Sabi niya nung kay Kuya Ron, Christoph.
Oo, kasi